Sa isang pahayag, sinabi ni Romualdez na mali, malisyoso at pawang name-dropping lang ang ginawang pagbanggit sa kanya sa sworn affidavit ng mga Discaya. Pagpalag ni Romualdez, kahit kailan hindi siya tumanggap at hindi tatanggap ng suhol mula sa kahit kanino dahil wala raw kakayanan ng sinuman na manuhol sa kanya. Kung may gumamit o nang abuso raw ng pangalan ni Romualdez para kumita, sila raw ang dapat managot. Halos dalawampung kasalukuyan at dating kongresista ang idinawit ng mag-asawang Discaya na nanghihingi raw ng pera sa kanila na kondisyon para hindi maipit ang implementasyon ng mga kontrata. Nainis daw si Pasig Representative Roman Romulo sa pagbanggit sa kanyang pangalan.
So sa totoo, hindi man ako nakikialam sa bidding, pero siguro dahil nga doon na hindi ako nakikialam ng bidding, tapos sa totoo, marami pang ibang factors, ay madali niyang ah, masabi. Pero again po, no, ah, hindi po totoo ang mga sinabi niya.
Ikinagulat naman ni Quezon City sixth District Representative Marivic Co-Pilar ang pagkakabanggit sa kanyang pangalan.
Kasi ni anino ni Sara o ni Curlee Discaya, di ko nakita. I have never spoken to them, nor have I ever authorized or allowed any representative to deal with them. My office will launch an exhaustive investigation regarding this matter. I will also file a libel case against the Discaya so they may answer before the proper court of law for this deliberate action to destroy my reputation by deceiving the public.
Tinawag naman ni Marikina First District Representative Marcy Teodoro na demolition job o paninira raw sa kanya ang paratang ng mga Discaya. Wala raw katotohanan ng mga ito dahil wala pa siya sa pwesto sa Kongreso nang mapunta sa mga Discaya ang D P W H projects. Pinag-aaralan ni Teodoro ang pagsasampa ng mga reklamo laban sa mga Discaya. Pinabulaanan din ni Quezon City First District Representative Arjo Atayde na nakinabang siya mula sa sinumang contractor. Kahit kailan, hindi raw siya nakipagtransaksyon sa kanila. Lilinisin daw niya ang kanyang pangalan at pananagutin ang mga nagpapakalat ng kasinungalingan. Mariin ding itinanggi ni Romblon Representative Eleandro Jesus Madrona ang pahayag ng mga Discaya. Wala raw siyang proyekto sa mga Discaya kaya ano raw ang basihan ng mga pahayag nila. Nabalitaan daw niyang nagbid si Discaya para sa mga proyekto sa Romblon pero wala raw siyang alam at kinalaman sa pagbabayad sa mga sangkot na individual. Sabi naman ni San Jose del Monte, Bulacan Mayor at dating Congresswoman Florida Robes, mangilabot naman daw ang kung sino man ang gumamit ng kanyang pangalan. Wala raw ghost project sa kanilang lungsod at maganda rin daw ang kanilang mga infrastruktura. Sasampahan daw ni Robes ng libel ang mga Discaya. Itinanggi rin ni Laguna Representative Benjie Agarao ang pahayag ng mga Discaya na humingi siya ng pera kapalit ng mga proyekto sa kanyang distrito sa Laguna. Kakasuhan daw niya ng libel at perjury ang mga ito. Mariin din daw na pinabulaanan ni Quezon City third District Representative Reynante Arrogancia ang mga alegasyon ng mga Discaya. Ilalabas daw niya sa tamang panahon ang mga ebidensyang magpapatunay na pawang kasinungalingan at walang basihan ang mga paratang laban sa kanya.
Pinabulaanan din ni Caloocan third District Congressman Dean Asistio ang mga alegasyon. Nanindigan siyang walang ghost project sa distrito niya at kung may proyekto man, ang D P W H daw ang nangasiwa sa lahat. Sasampahan daw niya ng kaso ang mga Discaya sa mga mapanirang paratang nila. Patuloy na sinisikap ng G M A Integrated News na kunin ang panig ng iba pang kasalukuyan at dating kongresista na idinawit ng mga Discaya.